Siyam na barangay sa lalawigan ng Bacolod apektado sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ang kasama natin sa balita mula po sa RMN Bacolod, si Radyoman Albert Hiner.
RMN Tutok Bulkan.
Siyam na mga barangay sa tatlong local government units sa lalawigan ng Negros Occidental ang apektado ng abo at amoy ng asupre matapos ang minor explosion ng Bulkang Kanlaon pasado 8:00 kagabi. Kasama sa mga apektado ay ang Barangay Mailom, Maaw, Ilihan, Bacong at Abanan sa Bago City. Sa La Carlota City ay ang Barangay Araal at Guintubdan at sa San Carlos City ay ang Barangay Codcod Proper at Barangay Codcod Upper. Ayon sa mga residente, nakarinig sila ng booming sounds bago ito pumutok at nagbuga ng abo. Kagad naman nagpatawag ng joint meeting ang LGU ng La Castellana kasama ang Incident Management Team, DRRMO, at kasama rin si 5th District Congressman Dino Yulo para i-assess ang sitwasyon at paghandaan ng posible pang mangyari. Hindi naman nagrekomenda ng evacuation ang council maliban lang sa Barangay Biak na Bato, La Castellana na may ilang mga residente ang lumikas sa kanilang barangay hall. Nakalerto naman ang mga rescue personnel at vehicles sa kasakaling lumala ang sitwasyon. Pinabulaan na naman ni La Castellana Incident Management Team Commander Remuel Laho ang mga videos at mga photos na lumalabas sa social media lalo't na sa sinasabing nagbuga ng apoy ang bulkan dahil sa ang nangyari ay isang minor explosion lamang. Samantala, naglibot naman ang mga personal ng Barangay Maaw, Bago City at namigay ng face mask. At ayon sa kay Barangay Assistant Secretary Roger Palma, walang evacuees sa kanilang barangay. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Henner. TatakRMN.
RMN Network News.